Hello po mga kalaki, good morning po sa ating lahat. Alas 8 na po ng umaga at syempre, eto na po ang mga 3-digit lucky numbers po para po sa mga bansa at sa mga lugar nyo. Pag meron po akong hindi nabanggit na lugar, sabihin nyo lamang po at re-replyan ko po kayo. Umpisahan po natin sa China, 016, Texas, 938, Israel, 221, Las Vegas, 150, Alaska, 314, Saudi, 928, Japan, 627, Italy, 223, Germany, 945, Korea, 379, Greece, 234, Canada, 108, Mexico, 565, Australia, 172, New Zealand, 639, India, 996, Philippines, 287, Thailand, 312, Taiwan, 241, Malaysia, 737, Dubai, 148, Hong Kong, 692, Singapore, 715. Ayan mga kalaki, kompleto na po ang mga 3-digit lucky numbers ngayon pong umaga ng alas 8. Siyempre po, pwede nyo po yan i-rumble. Pati po ang 2-digit at 4-digit mamaya, pwede nyo po i-rumble mga kalaki. Good luck po mga kalaki at mananalo tayo. Claim it po, claim it mga kalaki. Magandang umaga.